Mga kalugit, kamusta kong lahat? Meron pa tayong client. Yung kuko ni Sir mga kalugit galing pa po sa ibang bansa, sa sa ano, kuko ng Belgium. Ang laki-laki nito. Baklang ito. Ay! Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mister Ingrown Davao City. Char lang. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decams, Mintal, Davao City. Straight mga kalugit sa guard house. Matagal mamonetize ang ating mga video mga kalugit kasi basta every January talaga mga kalugit, lininisan nila yung ating mga mga microorganism dyan. Diyos ko. Kung tingnan nyo mga kalugit, ang kuko ni Sir mga kalugit, oh.
Murag dinosaur.
Kuko ng dinosaur.
Na-fossilize.
So mga kalugit, punta na kayo mga kalugit at kailangan nyo mag-appointment sa mga mga diabetic dyan. Hindi po allowed dito magpalinis sa mga diabetic, lalo na maga. Masi makasuhan kita ng child abuse, no? <laughs> Kasuhan kita child abuse mga kalugit. Diyos ko. So, <coughs> excuse me. So mga kalugit, start na tayo. Kailangan natin i-cut dito yung kuko ni sir sa gilid dahil... Mm, sakit, sir.
Murag dinosaur.
Kasi last time daw kuko ni sir na murder. So ngayon, followers natin si sir from Sultan Kudarat. Ayan o. Kuko niya. So, hindi natin paduguin. Napaso daw. May banlawi sa may buhok ni madam niya. <coughs> O, na na, day. Ang lapit ko.
Dili ni siya makuha. Unsa makakuha ani?
Hindi matanggal na. After twenty-four hours.
Ay.
Char lang. Hindi matanggal na daw. Hmm. Basta may ganitong kuko mga kalugit, mahirap talaga mga kalugit, no? Iwasan natin kasi kung biglayin natin kagat, madugo siya mga kalugit. Dito naman tayo mga kalugit.
Mm. Ano maayo ako kusang iyang scalp.
Mm.
Diyos ko. Kadako. Relax lang, sir. Ay, nagdugo po last time.
Oo.
Tanan jud. Grabe ko riit ni sir sa iyang tsura mga kalugit. Oh, hindi mo masabtan kung
Sa ginabati.
sa ginabati niya kay sa sobra kasakit.
Okay.
Ay.
Ana law na pud na sa.
Panindigin na dong kamo na imong gusto.
Hmm? Wow. Pero at least why siya sa dugo-dugo, di ba? Ato kay grabe dugo ato dang.
After seven days gikan pag palimpyo.
Nagbanog.
Wala man, nag-bleeding lang siya.
Kay
Pagtubo siguro sa kuko balik.
Mm, tsaka kay natanaw ng ano ba, talug talinis niya na kuko. Gahi kayo no, wala dili na ko na siya ginanil katiran kay ma-stress ko. Gahi jud kaayo, mura jud dinosaur. <laughs> Mas tuwis na kay ang ang kanang sana tawag na.
Fossilized na.
Ang kanang nail cutter kay makuan, maguba na lang, di pa
Ang cutter.
Wala.
kadulot. Uy, promise. Ambot na yang kuko oy.
Unya na ba tayo colors na? Banlaway sa kanya.
Bulas ah.
Ang tawil na sulod daw.
Ayaw lang tsinelas ako. Ayaw. Ito na.
Grabe. Diba? Kuko ni sir maganda na. Da ma-monetize na atong video mga kalugit no kay buta taga-upload ako hindi siya ma-monetize, mahirap siya monetize karon ang YouTube taga every year jud na ba taga January. Tapos ipunas sa customer.
Hindi na ako. Nag-budget ka no?
Laban na gud.
Laban pa na ka.
Mas labad ganit ka ha.
No.
Sino buta pa? <laughs> Ang buhatan, wala ka pang laki.
Ha?
Wala ka pang laki.
Dara pa gani sa nagabuntis no. May buta. Ang laki kita.
So mga kalugit, tapos na mga kalugit.
Ako pag
Ako na pod lugito nun yung gabi.
Wala. Say real. Panabat.
So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan ni like and share, pindot notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you at God bless all. Bye-bye.